Mga utol, magandang araw po sa inyong lahat. Siyempre po, good morning, uh, good afternoon, good evening. Magandang araw po sa lahat ng mga tumatangkilik at pumapasyal po dito sa PapongTV. Thank you po sa inyong lahat ha. At siyempre po sa mga nanonood po ng ating mga relationship vlogs. Yung nakaraang vlogs po natin, medyo medyo maraming uh, nanonood ng konti. Maraming maraming salamat po sa mga sumuport. At siyempre po sa mga nag-share, maraming maraming salamat po. At uh, siyempre mga kaibigan natin yan, tumutulong. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po. Uh, ngayon po kasi medyo in demand po yung ating ano eh, yung ating vlogs ngayon. Medyo maraming nagtatanong, maraming uh, humingi ng kasagutan. Nakakatanggap po tayo ng mga siguro more than uh, uh, more than fifteen. More than siya na kada araw-araw ha. Sinasagot po natin yan hanggat sa makakaya natin. Ngayon, yung mga vlogs po na yan o yung mga message po na yan, sinasagot po natin. May napapansin po tayo na isang katanungan na lagi nagpe-pertain lang doon. Ito nga po yung sasagutin natin ngayon. Uh, dapat ba nating habulin ng babae? Paano ba yon, Papong? Kung halimbawa siya naman ang pahabulin natin sa atin. Uh, paano ba natin ipapa, ipapahabol yung sarili natin? Eh, ayaw nga tayo, di ba? So kaya pa rin, kumbaga, dito sa vlog na to, ituturo po natin kung paano po natin ito-turn aside, ito-turn favor, kung uh, paano po tayo lalamang, kung paano po tayo hahabulin. Pero siyempre pa, bago pong lahat, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Ang pinakasusi po dito mga utol, yung pinaka-key is yung uh, dapat maintindihan natin yung paano maging enigmatic. Di ba? Yung enigma. Paano ba palabasin yun? Paano ba magkaroon ng uh, enigmatic na aura? Yan. Yan ang unang-una natin pag-aaralan. Kasi pag nagawa po natin yan, kayang-kaya na po natin i-turn yung favor sa favor po natin. Chase, chase, habol, di ba? Pag-aralan natin mabuti. Paano tayo hahabulin kung tayo mismo habol na habol? Ang hirap yatang humabol sa taong habol ng habol sa'yo. Halimbawa, papunta sa'yo, paano mo hahabulin yun, di ba? Magkakasalubong kayo, di ba? Yun po yung number one. Second po, paano mo po hahabulin? Kunyari ako yung girl, ha? I-turn natin yung sitwasyon, papahabulin natin siya. Paano natin hahabulin yung taong pagbukas ko ng pinto, nandiyan na, nakaabang? O di ba nakabeg na, sobrang needy. Uh, pag kailangan ko, laging nandiyan, uy, lumilipad. Umiikot yung trumpa, parang trumpo yung ano, di ba? Pluk, gumagano, dumarating kagad. So, paano natin gagawin yun? Ang hirap gawin nun, ha? Kaya dapat unang-una maintindihan natin paano natin magagawa yung enigmatic natin, yung principle na yun.
Ating maintindihan
Halimbawa, di ba tayo pag nasa park, meron tayong uh, alagang hayop. Kunyari, sabihin na lang natin uh, puppy, dog. O, di ba? Yung aso na yun, pagka nandyan lang, di ba, babasa-basa lang tayo ng libro. Uy, puppy! Palakad-lakad lang. Hindi tayo worried kasi hindi naman siya aalis eh. Hindi ko siya kailangan habulin. Pero naalala nyo, meron akong aso sa Thailand na pagka dumungaw pa lang yun, lumusot yun, talagang hinahabol namin hanggang kanto. Kasi talagang hahabulin mo siya talaga kasi hindi siya babalik. O, di ba? Yun yung paraan, ganun din yung principle nun. Bilang sa tao, paano mo, paano mo hahabulin kung nandyan lang? Alam mo naman na kahit Pumasok ako ng bahay or what, alam ko babalik din naman yun. Nandyan din lang naman, di ba? So ang ibig sabihin po niyan, kailangan po nating umalis para po tayo habulin. Very basic po, kapatid. Kung halimbawa meron tayong gustong babae, uh, nililigawan, uh, binasted tayo or inisplitan tayo, kumbaga, wag natin silang itreat na, tulad ng sinabi ko dati, wag natin silang itreat na nasa pedestal. Ang pinaka simple explanation dito, wag natin silang itreat as a celebrity. Bakit? Kung celebrity ka, anong treat mo sa akin? Kung halimbawa ay nahabol kita, halimbawa kayo po ay isang uh, uh, taong showbiz at sikat at celebrity, tinreat ko po kayong celebrity. Kumbaga, nandun ako lagi sa inyo, kumbaga, pinapalakpakan ko kayo. Ano po magiging treatment nyo sa akin? Or trato nyo po sa akin, rather? Di po ba fan? O, di ba? So, ganun po mangyayari sa atin. Pag meron po tayong tinreat na celebrity, halimbawa, yung babae po, is tinreat natin na parang uh, celebrity, tayo po yung magiging fan. Kaya sa isang panliligaw, tulad na sinabi ko dati sa isang vlog ko, yung show na yan, kayo po ang master showman. Kumbaga, kayo pong may hawak ng show, kayo pong star. Hindi po kayo fan, hindi po kayo, let's say, uh, facilitator lang dun or what. Kayo po yung mismong star, kayo po yung mismong director. Uh, kumbaga, sinabi ko nga dati, uh, this is your show. Kumbaga, ipakita mo lahat ng talent mo, ipakita mo lahat ng nalalaman mo, kasi show mo yan, ikaw ang dapat magpatakbo, hindi po siya. Sa videong ito, ituturo po natin yung uh, talagang tamang mindset. Kumbaga, parang lalo natin maunawaan, lalo natin maintindihan kung ano ba talaga dapat ang gawin natin, Papong. Kasi ang daming tanong eh, di ba? After that, mayroong mga biglang gaganito. Uh, along sa program natin, biglang nagkakaiba. Isa lang naman po yung tamang mindset. Dito po ituturo po natin kung ano po yung pinaka-basic problem. Alisin lang po natin yung problemang yun. Everything will go smoothly. Before we proceed, lagi po natin iisipin, mga utol, ha, na unang-una, mahalin natin yung sarili natin. Hindi yung parang pag nasa harap natin siya, parang uh, halos ibigay na natin yung kaluluwa natin. O di ba ganun naman talaga. Uh, isa rin akong ano dyan, isa rin akong uh, gumagawa niyan before. Pero yun nga, learn from our mistake. Dapat po mahalin po natin yung sarili natin. Bakit? Kasi po yung mga tao po nakapaligid sa atin, especially her, or let's say him, nararamdaman po nila kung ano po yung nararamdaman natin. At uh, kung halimbawa pong alam niyang needy tayo, hindi natin mahal yung sarili natin, lagi natin sinasabing mas mahal kita kaysa sa sarili ko, ayaw po nila yon. Mas gusto po nila yung nakikita nilang confident ka at mahal na mahal mo yung sarili mo. Yun ang masarap habulin. O di ba pinag-uusapan po natin dito paano tayo nyo na pong mahalin ang sarili nyo.
Pag nagawa habulin,
Uh, isa na po itong turning point. Isa na po itong turning point na ibig sabihin, kaya natin gawin yung uh, potensyal na iniisip natin na pahabulin natin siya. Kasi yun lang naman po yung pinaka-basic doon, yung matutunan natin mahalin yung sarili natin, maging confident tayo, hindi yung parang siya, siya, siya. Ngayon, pag nagawa na po natin yun, ibig sabihin po nun, kaya. Tulad nga na sinabi ko, ninety-eight percent or let's say one hundred percent Hindi po natin makukuha or ma- mai-impress yung girl or let's say yung lalaki kung halimbawa nandun po tayo sa basement natin, uh, nakahiga tayo, nagre-relax, nagse-cellphone, nanonood ng Netflix, at wala tayong ginagawa.
kaya natin.
Uh, sa isang banda, pwede rin po yun, pero sa isang banda, hindi. Kasi kailangan po nating lumabas, kailangan nating uh, makipagkaibigan, makipagtropa, all out, mag-enjoy, have fun, habang nandito po tayo sa process na gusto natin siyang pahabulin. Huwag natin siyang habulin. Kasi minsan iniisip din po niya, nagmumukmuk na naman, no? Kasi yun po yung ugali natin, di ba? Kilalang kilala niya. So ipakita natin, uh, sick, sa labas tayo, ipakita natin, gumala tayo, tumambay tayo, uh, let's have fun, mag-enjoy tayo sa mga tropa pits, sa mga tropa dyan. Uh, huwag naman masyadong obvious, pero mararamdaman po kasi ng girl, mararamdaman po ng mga tao kung gaano ka, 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 ka motivated, kung, ka, kung gaano kalakas yung energy.
Uh,
Basically, we need to understand our self-worth. Kumbaga yung value natin sa sarili. Dapat maintindihan natin. Alam na alam na naman natin yun eh, since bata pa tayo. Kaya lang, uh, minsan nakakalimutan natin na uh, sanay tayong uh, sanay tayong i-sacrifice yung sarili natin. Lalo na, for example, meron tayong mahal na mahal, di ba? Parang, uy, uh, di ba alin ang madisgrasya ako, mga ganun. Uh, hindi na po uso yun. Sa movie lang po yun, hindi po nangyayari sa totoong buhay. So, dapat po maintindihan niya, maramdaman niya, maipakita po natin yung ating value as a person. May kasabihan po tayo, you are what you eat. Ang layo ah. Pero meron din po kasang, kasing kasabihan na you also attract what you are. Kumbaga kung ano ka, yun din po ina-attract mo. Kung halimbawa, uh, malungkot, ma tawag dito, masalimuhot yung dinadaanan mo, dinadala mo dun sa babae, eh na-attract po natin mga negative po niyan. Pagka medyo positive po tayo, syempre, yun din po yung nararamdaman niya. O, di ba? Kaya importante, uh, simpleng-simple.
let's say, po yan.
Uh, walang connection, pero may logic, ha? Di ba po sa probinsya, naalala ko kasi pag nasa probinsya ako, di ba, pag nakupo ka doon, nakita mo yung mga manok, no? Naglalakad-lakad, group by group, mga pato. Alam nyo, uh, may problema ako sa sa dislocation ng shoulder. Tinry kong hulihin yung isa, no? Talagang hindi ko mahuli, na-dislocate na nga yung kamay ko. Hindi ko talaga mahuli-huli kahit anong gawin ko, kahit uh, minsan, andyan na sa malapit ko, tapos <laughs> try kong huli. Hindi ko talaga mahuli-huli. And uh, I think kahit habulin mo na habulin maghapon yun. Gumawa ka pa ng mga trap, hindi mo talaga mahuhuli. Di ba? Kasi habol ka ng habol, hindi talaga eh. Pero alam nyo, minsan pag nakaupo ako, nagte-text lang ako, uh, wala akong ginagawa, hindi ako interested sa kanila. Nararamdaman nila na hindi ka interested. Nararamdaman nila na meron kang sariling focus, hindi sila. Alam nyo, minsan, nandiyan yan, naglalakad sa tabi mo. Dumadapo-dapo pa nga sa mga paa mo eh.
O, di ba? Ba't ganun? O, di ba? Even mga animals pala, tulad ng manok, mga pato, meron din silang mga feelings, o, di ba? Ganun nga kasabihin nila, yun yung tinatawag na ano eh, uh, butterfly effect. O, di ba? Kasi may kasabihan din po sa butterfly na yung butterfly nga po, pag hinabol-habol mo talaga kahit <laughs> hindi mo talaga mahuhuli. Pero one day, wag mong hulihin. Makikita mo yan, nakadapo dito. Tandaan lang po natin mga utol bago tayo mag-end. Hindi natin kailangan ng self-pity. Hindi natin kailangan magmakaawa. Uh, hindi po ganoon. It, uh, it doesn't work like that. Hindi po magwo-work ng ganoon. Ako na po mismo nagsasabi sa inyo at maraming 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 beses ko na rin pong nabanggit sa mga vlogs ko na hindi magwo-work sa ganoon. Kailangan natin mag-produce ng sarili nating enigmatic. Kumbaga, sarili nating enerhiya. Sarili nating energy. Kumbaga, yung energy na yun is positive. Uh, mahirap gawin kasi nga dahil syempre mga panahon na to, tayo po ay nag-iisip, tayo po ay uh, uh, depressed. Pero by means of going out, by means of uh, proper mindset, magagawa po natin eh. Kasi yung pong bagay na yon, kaya nga po sinasabi ko, ito pong bagay na to, ito po yung kaya nating i-control. Siya po, hindi natin siya kayang i-control eh. Kahit anong gawin po natin yan, pag sinabi po niya for example na uh, gusto kong gawin to, nako, huwag nating ipilit, siguradong sasablay tayo. Pero itong sa sarili natin, kaya nating i-control eh. Kaya nating humilata sa basement, kaya nating lumabas, kaya nating tumambay dun eh. O di ba? Kontrolado natin, nasa sa atin lang, nasa mind natin. Kumbaga, so tayo po ang may control ng sarili natin. Kaya kung magagawa po natin, I'm sure magbabago po ang... Bago po tayo mag-end mga utol, gustong-gusto kong maintindihan nyo yung sinasabi kong enigma. Kumbaga dapat uh, mabago ko sana kayo, magkaroon kayo ng magnetic, uh, kumbaga yung panghila. Uh, makita nyo po at maintindihan nyo po yung talagang sinasabi ko. Hindi po ito basta-basta, hindi po ito biro. Kasi ang panliligaw, hindi po natin yung nakukuha ng sapilitan, uh, magagaling magsalita. Uh, ang mga babae po kasi ngayon, to be honest, napakatalino na po nila. Marunong na po sila at uh, hindi na po sila katulad nung unang panahon. Okay, sorry. Pero ganoon na po ngayon. Kaya kailangan din po, marunong din po tayong lumugar. Alam din po natin yung mga dapat natin sabihin.
Hindi po
Isang I love you lang po yan. Hindi po. Hindi po ganun. Uh, minsan nga po kahit wala niyan. Uh, kasi nga po, sabi ko nga po, hindi natin kailangan sabihin yun. Kailangan po natin ipakita. Senaryo. Meron po akong old friend. Uh, babae po siya. Meron po akong kaibigan. Yung babae ko pong, babae, babaeng kaibigan ko po is, uh, pag single siya, wala pong lumalapit sa kanya, wala siyang na-attract, walang, uh, Walang phone call, walang imbitasyon, walang date, wala, as in wala. Uh, all about friendship, tropa. Di ba? Napapansin po niya over the years kung bakit pag meron po siyang karelasyon, like for example, may dumating na na isa, merong sumusunod kagad na tumatawag, nagpaparamdam, uh, may sagabal, merong, bakit ganun? Nagtataka po siya. Uh, over the years, naintindihan na rin po niya kung bakit. Kasi pag ikaw po merong karelasyon, binibigyan niyo po ng self-worth at more valuable yung sarili niyo. Kaysa nung single ka, parang wala ka lang, di ba? Parang pabanjing-banjing dito, strike anywhere ka. Pero pag halimbawa po, ikaw ay uh, may karelasyon, parang binavalue mo yung sarili mo. Na-attract po natin yung ibang tao. Ganon din po yun pag tayo po ay nanliligaw at meron po tayong gustong ma-attract. Yun nga, uh, nararamdaman po nila kung ano po yung nararamdaman natin. Kung hindi po natin binavalue yung sarili natin, uh, wala tayong self-worth, wala pong mangyayari. Kumbaga, lilipas po ang panahon at lilipas po ang panahon ng ganun lang. O, di ba? Para lang ano lang nga yan, yung manok na kinuwento ko kanina. Pero pag binalue po natin ang sarili natin, tagaan nyo sa bato, sunod-sunod po yan. Meron po mga papasok, ma-attract tayo. Hindi man relationship, at least kaibigan, uh, special friend, nandyan po lahat. Tandaan, uh, people feels what we feel. Yun lang, napakasimple. Lagi nating tatandaan yan. Uh, kahit sa trabaho, uh, sa kaibigan, sa relationship, sa nililigawan, lagi po nilang nararamdaman. Hindi na po tayo dapat mag-aksaya ng panahon. Uh, hindi naman natin kailangan mag-panic. Gradual lang. Kumbaga, kung halimbawa, meron tayong parang karibal, tinuro ko na rin po yun sa previous vlogs ko. Pero dapat pag-aralan natin o paano natin i-elevate yung sarili natin. Hindi yung paano natin siya papasukin ng papasukin. Kasi kahit pasukin po natin siya, hindi po tayo makakapasok ng maganda. Uh, lagi pong sapilitan lang. Pag-aralan po muna natin i-elevate yung sarili natin, bubukas po ang mga options. Lagi ko po sinasabi yan, sigurado po, bubuka po ang mga paraan, ang mga options, ang mga daanan nyo po, lahat po ng uh, mga sarado, bubukas po yan. Kung halimbawa pong na-elevate nyo na po yung sarili nyo, naging confident.
Ngayon po, utol.
Sabi ko nga, wala na tayong dapat pag-aksaya ng panahon, although hindi natin kailangan magmadali. Tuturo ko na po sa inyo yung tama. Hindi po natin kailangan magtampo, hindi po natin kailangan lumuhod, hindi po natin kailangan ipakita sa kanila na weak tayo. No. Ako, weak, weak person din po ako. Pero dapat po hindi natin ipinapakita yan. Dapat po ipinapakita natin na confident tayo, meron tayong enigma. Kumbaga, wag na po tayo mag-aksaya ng panahon. Kasi kung gagawin na po natin yan ngayon, unti-unti, gradually, lalo po nilang maiintindihan, mafe-feel na po nila. Kaysa po yung uh, nagmumukmuk tayo ngayon. Halimbawa, uh, Pinaparamdam natin kasi yun yung madali eh. Tsaka isa pa, yun yung parang automatic na tinuturo sa atin eh. Uh, Papong, ganito gusto kong gawin kasi nga ganito mas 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 maganda yata mafe-feel niya para maintindihan, para para maisip niya ako, uy, ang sarap, talagang ang sarap. Pero actually we're doing the wrong way. Kumbaga, maling-mali talaga. Mali po ang ginagawa natin. So dapat talaga ngayon pa lang, huwag na tayong mag-aksaya ng panahon. Ipakita na po natin yung ating uh, self-worth para po tayo po ang habulin. Balik tayo, recap lang, no? Unang-una, sabi ko nga, huwag niyong habulin. Don't chase her or him. Kasi, paano mo habulin yung tao? Paano mo habulin? Paano ka habulin ng tao kung humahabol ka? Sabi ko nga sa'yo, paano ko lulusob dito kung papalapit ka sa akin? O, di ba? Dapat, umaalis ka para hinahabol kita. O, di ba? Pangalawa, paano kita hahabulin kung pagbukas ko ng pinto, nandiyan ka? O, di ba? So, kailangan po natin gumawa ng paraan, walk away. It doesn't mean na walk away. Kumbaga, walk away with fun. Kumbaga, hanap po tayo ng uh, enigmatic, yung masaya, yung tayo, yung uh, i-value natin yung sarili natin, yung mga kaibigan natin, yung makikita natin, nagtatawanan, mahal na mahal tayo, di ba? Yun po yun eh. Huwag na nating aksaya ng panahon. Uh, yan na po yung tamang paraan. Tinuturo ko na po. Kung mahirap po, pag-aralan po natin. Pag-aralan po natin. Si PapongTV po is nandito. Laging tumutulong. Pag sinusulatan niyo ako, sumasagot ako. Inaalalayan ko kayo kahit po madaling araw. Kasi nga po, mahirap talaga. Pero yun lang po yung key. Yun lang po yung key. Ngayon, yung mga ibang tao kasi pinagpala. Uh, hindi sila nahihirapan. Bakit po sila hindi nahihirapan? Hindi naman po dahil gwapo sila eh. Itinuro ko na po yun dati na kaya po sila hindi nahihirapan dahil alam po nila yung inner strength. Kumbaga yung confidence, alam po nilang gamitin. Yung po yung nakikita ng babae, nakikita ng lalaki. Hindi naman po yung pagwapuhan eh. Itinuro ko na po yan. Kaya nga po tayo nahihirapan ngayon kasi hindi po natin dinadala. Which is meron tayo, ha? We possess. Kumbaga meron tayo, alam natin gawin. Kaya lang hindi natin napapractice, hindi natin isinasa, isinasa puso. Dapat po gamitin po natin, dapat po ayusin po natin. So yun na po yun mga utol ha. Uh, anytime po na may gusto tayong tulungan, uh, sulat lang po kayo sa akin at syempre po at lagi ko po kayong aalalayan at hindi ko kayo pababayaan. Po natin dyan na hindi nagsasubscribe. Nako mga kapatid, pakihit na po yung notification bell at like at pakisubscribe na rin po para po updated po kayo sa mga ina-upload natin. Halos nag-upload naman po ako every other day. Uh, minsan nga po araw-araw at minsan Michael Jackson story po yan ha. Uh, syempre po, uh, pa-excite na rin po ng pa-excite. Maraming requests. Meron na po tayo nagawa. Actually, ini-edit na lang po natin. At syempre po, relationship vlogs. Huwag po natin kalimutan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At uh, syempre po, PapongTV.